Ayan guys, nagluluto tayo ng ano, <clears throat> tokwa. <clears throat> Ang hirap magluto sa ano, electric. Hindi siya tamang luto talaga. Ang luto, oh. Sunog yung gilid. Mahilig dito kasi ang mga junakis ko. Mahilig sila. Mahilig din naman ako dito, kaya lang nakakapagpa-arthritis. Yun ang sabi, ah, ewan ko bakit. <clears throat> Dahil siguro sa ano, soya beans. <clears throat> Malakas ang ano niya, protein. <clears throat> Mahal na ng tokwa, grabe. Magkano lang dati ang tokwa? Diyos ko. Sarap talaga ng ano, toyo, sibuyas, bawang, suka at saka sili. Sarap! Huwag ng baboy kasi nakakapagpa-high blood. <clears throat> Nakapagluto na ako ng ano, pagkain ng aking mga junakis, ang kanilang chicken, naglalaba na lang ako. Tapos, itong tokwa. Ang aking lulutuin, maglilinis pa ako. Sarap ito. <clears throat> Magpapapak ako mamaya.